Ating puntahan ang isa sa pinakamaganda at dinarayong tourist attraction na dito mismo makikita sa Negros Occidental at sa bayan ng La Castellana. Ito ang tawagin ay Panorama View. So tara, samahan niyo ako para sa ating panibagong adventure video.
What's up mga ka-E C M? Panibagong araw, panibagong adventure video na naman ang gagawin natin ngayon. At sa, at sa nandito tayo ngayon sa lugar ng La Carlota City, Negros Occidental. At pupuntahan natin ang isa sa tinarayong tourist attraction na makita rin sa bayan ng La Castellana. So isa ito sa daan na pupuntahan natin.
Itong four lanes na daanan din pala ay mismo nagdurugtong sa bayan ng La Castellana at siyudad ng La Carlota. Hindi pa man tayo nakakarating sa ating destinasyon, ay nadaanan naman natin itong Hanoban Bridge na kung saan ay isa sa mga lokasyon na kung saan ginawa ang horror movie na Outside. Hindi ko na nga din pinalampas sa mga oras na to at nagpalipad na din ako ng drone. Agad naman akong bumalik sa daan at patungo sa ating paroroonan.
Pag narating nyo nga itong parte ng daan, agad naman kayo kumaliwa. Tignan nyo naman kung gaano kasinik yung view guys. Ito na nga yung panorama guys, na may isang malaking cross na katulad na makikita sa Spain.
Hello! Hinihingal na tayo guys. Malapit din naman tayo sa tuktok. Pero hindi ko na nabilang kung ilang steps yung papunta dito. Tignan nyo naman ang view. Sobrang ganda. Musok pa nga yung Mount Kanlaon dito guys.
Agad ko naman naabot ang tuktok at naglagay ng camera upang mas makita ang ganda ng Mount Kanlaon. Ito nga pala ang mga sample pictures na kuha ng ating camera.
So naglagay ako, maglalagay ako dito guys ng isang daan piso. Tsaka uh, meron din sticker. Uh, sinadya ko na isang daan lang ng, yung nilagay ko para kung sino man yung makakita nito ay agad na mag-comment o mag-P M sa ating page kasi dadagdagan natin ng dalawang daan. So total of three hundred lahat kung sino man ang makaki-, makakakita nito. Dito ko yan itatago guys.